Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at tara, kunin mo na ang mga digits po. Ngayon po, puro mga 6 digit, 7 digit, 8 digit, 10 digit, abroad po yan at syempre Pilipinas, mga kompleto pong ipamimigay natin ng mga 642, mga 645, 649, 655, 658, 6 digit lucky numbers. Alam mo, nakakatuwa, ang dami-dami pong mga nananalo sa atin kahit mga tatlo sila, apat, lima. Importante po na kapag panalo po tayo, legit na legit po na lumalabas mga lucky numbers natin. Yun po ang mahalaga. Nakita niyo naman po, pinopost po natin sila kapag gusto nila. Nakita niyo mga nakapost sa mga account nila. At hindi ko po malalaman na nananalo po sila, nananalo po kayo kung hindi po mismo kayo po ang magbabalita po sa amin. At siyempre sa mga nagbabalato, salamat po ng marami. Kaya ngayon mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin ngayon na sinumada po natin ng talagang straight na straight at talagang pinag-isipan po natin. Ito na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin na ibibigay po sa inyo ngayon pong alas 11 ng umaga. Okay, so habang nagtatanghalian ka, habang sumusubo ka ng kanin, ito na po ang mga lucky numbers namin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, hindi na natin patatagalin kaya umpisahan na natin sa 5-digit lucky numbers. Agad abroad. Number 26, number 31, number 27, number 33, number 18. Ayan po yung 5-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Number 3, number 1, number 5, number 0, number 9, at number 2. At ito naman po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit 1 to 29. Pwede rin po rito ang 1 to 25. Ito na po ang 6-digit lucky numbers mo abroad. 20, 23, number 19, number 16, number 10, at number 8. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 24, number 36, number 29, number 37, number 30, number 21, at number 15. Ayan po mga kalaki. Isunod naman po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 44, number 41, number 38, number 30, number 21, number 12, number 29, at number 36. Ayan po yung 8-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang 10-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki. Number 56, number 53, number 48, number 39, number 32, number 17, number 25, number 6, number 12, at number 28. Ayan po mga kalaki ang mga 10-digit lucky numbers abroad at kompleto na po ang mga lucky numbers natin abroad. Abay, lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Ito na po ang mga naglalakihang prices po ng 642, 645, 649, 55 at 58 6-digit lucky numbers. Pero bago yan, dapat po sa mga nag-aabang po lagi ng mga lucky numbers natin araw-araw, dapat nasa tamang account po kayo naka-follow. Ayan po. Yung iba po natututo na. Baka ikaw na lang po ang hindi, baka naliligaw ka pa. Hanapin po dyan sa Facebook, i-search nyo po Red Parunquin. Lalabas po puro Red Parunquin. Hindi po kami yan. Lagi nyo pong tatandaan, i-check nyo po ang followers. Pag nakita nyo dun sa people, pindutin nyo yung people sa taas. Ayan, di ba? Facebook, Red Parunquin, search. So, lalabas mga pangalan, tapos may people doon nakalagay. Group people. People po, pipindutin nyo, lalabas po dyan yung Red Parunquin po na may 314,000 followers. Kami po yan, 15,000 followers. Tapos po, meron po kaming second account, Aris Gatchalian po. At saka Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may 50,000 followers. Ayan po. At syempre, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po, na meron pong 16,300 followers. At syempre, TikTok. Ang TikTok po natin, meron po tayong 418,000 followers. Oh, ang dami na mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at pag-iingat po sa amin. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers po natin, okay na po mga kalaki na ina-upload po natin yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Libre po yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. At ayan po ay good for 3 months naman po. Kami po ang sasagot sa mga lucky numbers nyo. Kung magpapamember kayo, 3 months po namin kayong bibigyan ng lucky numbers. Every 3 days magpapalit po tayo. At syempre mga kalaki, tandaan nyo po bago kayo magpa-member, make sure po na makakausap nyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit po ang kausap nyo ako at hindi po ibang tao. Kaya eto na po mga kalaki, tuloy-tuloy na po tayo. Ibigay na po natin ang mga 6 digit lucky numbers Pilipinas. Ito po ang 642, number 27, number 24, number 35, number 31, number 7, at number 8. Ayan. At ito naman po ang 645. Ang 645, 6-digit lucky numbers mo ay number 41, number 37, number 17, number 26, number 19, at number 15. At ito naman po ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 14, number 28, number 35, number 39, number 42, at number 6. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky number 655. Kunin mo na. Number 16, number 43, number 47, number 28, number 22, at number 9. At ito naman po ang last, ang 6-digit lucky number 658. Ito na po mga kalaki. Yung kanina po 655, ito naman po 658 mga kalaki. Kunin mo na. Narito na. Number 36, number 45, number 29, number 20, number 5, at number 24. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon po, ang alas 11 ng umaga, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, inaalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ayan, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya, ito oh, pamilya Mondragon. Wow, pamilya Mondragon ng ano to, Novaliches, Quezon City. Hello po. Kamusta rin naman po si Romina Mondragon? <laughs> Fans po kasi ko ni Daniela at ni Romina. Hello po. Kadenang Ginto. Oh, akala nyo nanonood ako na na. Hello po, ABS-CBN baka naman. Guess Batang Quiapo. <laughs> Hello po mga kalaki. Ayan na po mga kalaki ang ating mga hello po Sir Coco. <laughs> Hello po Ma'am Charo. Ayan. Hello po mga kalaki. Ito na po ang mga aming shout out time po. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may oh, Recto. Ayan po, Isetann Recto sa mga driver po dyan ng habal-habal ba yan? Basta driver dyan. Jeepney driver, tricycle driver, habal-habal driver. Kamusta po kayo? Pedicab driver, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo ng mga lucky numbers namin. At syempre, ingat-ingat po kayo at gusto po namin lucky numbers po namin ay mapanalo kayo. Ayan po. Gusto po namin ngayong Ber months, manalo kayo. Good luck.